Hello guys, kumusta kayo lahat? Oy! <laughs> Guys, yung bagong silip pa lang ngayon, please subscribe. At saka likes na rin. At saka pwede nyo i-share yung aking video para ikumalat naman ang buhay ni Waray. Guys, ah, uh, ano ba? Yung aking pinya. Wala na ba? Magdadalawang taon na. Sa wakas, namum namumulaklak na. Ayan. Namum namumulaklak na guys. Iwan ko itong itong dalawa ata. Ayan oh, may bulaklak na. Ayan guys, mau namumulaklak na oh. Kaya lang hindi pa halata eh. Nasa ilalim pa eh. Nasa ilalim pa yung bulaklak niya. Hindi pa lumalabas, sa ilalim pa. At saka ito. Ano na kasi yung ilalim niya eh. Pink na. Tsaka may bulaklak na. Pero nasa ilalim pa, hindi pa lumalabas. Hindi pa talaga lumalabas. Ano pa lang. Nagpapahiwatig pa lang na i ano na, mabubunga na siya. Lalabas na yung bulaklak para maging bunga. Ito lang guys, itong dalawa. Itong dalawa lang. Ito, ito, at saka ito. Guys, ito. Naano to ng ano, ng apoy. Nung mag ano ko dito, magpa, nang magsiga ako. Mag uh, pargit ako ng ano, nagsunog ng damo. Kaya siguro namulaklak. Yan, dalawa pa lang, dalawang puno. Tatlo to eh, magkasabay eh. Ito pa yung isa eh. Magkakasabay itong tatlo eh. Ito yung dalawa lang ano. Mamumunga ng sabay. Eh. Ito lagi ditong kinakalkal ng manok eh. Ito, ito, ito dito. Ay! Kalkal o may may ipot pa, may tae pa ng ano, ng aso. O pusa. Ayan, may pupo pa ng ano, ng pusa. Ito yung pinagtaniman ko ng luya, ng luya. Hindi tumubo, namatay. Kasi nga laging kinakalkal ng manok. Hindi lang manok, pati pusa. Aso.
Puro ugat ng ano, ng nyog. Yung mga, mga ugat ng nyog. Kaya hindi nabuhay yung aking ano. Isa rin yung hindi nabubuhay dahil sa ugat ng nyog, yung aking luya dito. Eh, kinakalkal na nga ng manok, yung ano pa ng mga ugat ng nyog. Yun oh. Yan, ugat ng nyog. Oh. Kaya hindi nabubuhay eh, dahil sa ito. Oh guys, oh. Ayan, kaya hindi nabubuhay ang mga tanim ko. Kaya, kaya, kaya minsan ayaw ko na magtanim ng gulay. Kasi nga, dahil sa ganitong klase, ganitong mga ugat ng nyog. Ay, may langgam. Ayan. Kaya ayaw ko na magtanim ng gulay eh. Dahil sa ito, mga ugat-ugat ng nyog. Ito yung nakakasira eh. Kaya hindi, hindi nabubuhay. Nabubuhay man, pero sa kadali lang. Hindi siya lalaki. Mamamatay na lang. Ayan, ganito. Ayan pa nga yung luya ko eh. Oh. Hanggang dyan na lang yan. <laughs> Wala na. Hindi talaga. Hindi talaga. Hindi talaga maganda. Hindi maganda taniman dito guys eh. Dahil puro, puro ano dito, puro nyog. Puro puno ng nyog. Ha, halos dikit-dikit yung puno ng nyog kaya hindi talaga maganda. Kahit pa sabihin ni araruhin, hindi talaga kasi nandyan yung puno eh. Di pag, ano, pag nawala itong puno, halimbawa, putulin itong puno ng nyog, eh, nandyan pa rin yan, yung mga gamot, yung mga, mga ugat-ugat ng nyog. Kasi matagal yan bago sila matunaw eh. Pag sakaling wala na yung mga puno, putulin sila. Nandyan yan eh. Matagal.
Kaya ang gusto ko na lang, pag nagtatanim, sa ano na lang, sa sako. Katulad ng sa patula ko, yung nakaraan din ng upo ko. Sa sako, itinatanim ko. Kasi hindi siya papasukin ng, ng ugat ng nyog. Pero kailangan sa puwitan, sa baba sa puwitan ng sako, kailangan may nakaharang. O ano dyan, plywood ano dyan, para hindi siya suma, uh, pumasok yung ugat. Yan o, yung mga luya ko, nagka, mamatay na lang, oh, natunaw. Wala na, malambot na. Luya, natitira, nasa loob, wala nang, wala nang dahon. Guys, oh, luya. Naiga na. Yan. Gamot ng nyog. Ay, ugat ng nyog. Ayan. Para siyang pugad. Para siyang pugad ng ibon. Ito guys, susubukan natin na itanim yung ating luya. Yung nakuha natin doon. Pangit kasi yung lupa eh. Natutunaw na lang ito. Ito wala eh. Oh. Yung lupa nito ma- matigas. Yung lupa dito matigas. Di maganda.
Itong malaki-laki, pinutol ko. Iuuwi ko sa amin. Ganito, limang piso. Ganito kalalaki, limang piso. Ayan, di sampung piso na. Magagamit na natin. Subukan natin guys magtanim ng ano, ng melon. Melon ba? Ay hindi. Ang tawag nito, pakwan. Ito pakwan. Bale, nagtanim na ako nito nakaraan eh. Ito yung natira eh. Iwan ko lang kung tutubo. Subukan natin guys. Dito sa pinagtanggalan ko ng ano, ng, ng, ano tawag nito? Luya. Yung pinagtaniman ko ng luya na namatay lahat. Kaya to susubukan natin magtanim ng pakwan. Ang ginawa ko, binasa ko muna, diniligan ko. Kasi tuyong-tuyo eh. Tuyong-tuyo yung lupa. Kaya binasa ko. Nagtanim ako nito nakaraan eh. Ito rin ang pinag binawasan ko. Hindi siya, ano, hindi siya tumubo. Ewan ko kung bakit. Hindi ko alam, baka luma na yung ano, buto, hindi ko alam. Ayan oh. Maliliit yung kanyang buto ng pakwan. Ayan guys. Ewan ko lang kung tutubo siya.
Gagawin natin guys, babasain natin. Kasi tuyong-tuyo eh. Basain natin. Dapat nga to eh, ano eh. Pinatutubo muna. Eh, wala na eh. Mag-aano pa ako ng lupa eh. Walang magandang lupa eh. Eh, didirekta ko na lang sa ano dito. Di talaga maganda yung lupa. Tingnan nyo oh. Buo-buo. Para siyang bato. Matitigas. Di maganda. Susubukan, pero susubukan din rin natin. Pero kailangan itong maalaga itong pakwan eh. Umaga, hang, umaga at saka hapon ang dilig nito eh. Alagang-alaga eh. Kailangan hindi matuyuan ng lupa. Sana hindi kalkalin ng manok. Ayan ang kinakalkal ng manok eh. Pag nakalkal to ng manok eh, ilalabas ang mga buto. Ayan guys, diniligan natin, binasa natin yung lupa para tumubo. Sana hindi lang kalkalin ng manok.
Hindi lang sana kalkalin para hindi mailabas yung kanyang buto. Pagka nakalkal ng manok, mailalabas yung buto, hindi natutubo. Ewan ko kung anong gagawin natin sa manok. Huhulihin natin yung manok na yan. Itutulain natin yan, guys. Yung manok, huhulihin natin, tat- ilalaga natin. Total, may, may papaya doon. Titinula natin yung manok. Guys, thank you dun sa mga bagong subscriber ko. Sa bago, nag-subscribe sa akin si Cordapia Rose. At saka si... Oh, tama, at saka si Jam. Jam Life. Yan, thank you sa inyo. Yung lagi nagko-comment. Si Security Nature's Lovers T V. Thank you. At kay Liza Laurente. Thank you guys sa inyo. Siyempre, yung mga datihan. Kay Wonder Lola. Yung iba pa, eh, nakalimutan ko yung iba. Thank you guys sa inyong suporta sa aking channel. Thank you, thank you. Thank you sa mga nagko-comment, sa mga bago, sa mga datihan na subscriber. Thank you. Sa mga luma. No ako'y nag-uumpisa pa lang. Nag-uumpisa pa lang ako sa ano, sa pag-upload ng YouTube. Thank you guys. Thank you sa inyong lahat. Yung bago silip pa sa channel ko guys, please subscribe at saka likes. Pwede nyo i-share yung aking video para naman i-kumalat. I-makilala naman ang buhay ni Waray. Okay guys. Okay guys.
Sana mabuhay yung ating ano, tinanim dito na pakwan. Ito. Kukunti lang yun eh. Sana tumubo, sana mabuhay. Yung natitira dyan na luya, nilipat ko dito. Yan, nilipat ko dyan. Hindi kasi maganda yung lupa eh. Yung ano, buo-buo siya. Hindi siya pino. Hindi maganda. Kaya sana mabuhay siya. Okay guys. Dito ko na natatapusin yung aking munting uh, vlog-vlogan. Yung aking munting ano, video-videohan. Yung aking kalamansi guys, oh, marami ng ano, mga sanga-sanga. At least nagkakaroon na siya ng sanga-sanga. Hindi na siya na kasi nakakalkal eh. Pati dito, kakaroon na siya ng bagong mga talbos, mga sanga. Aking kamuting kahoy, ano yan, dalawang buwan pa o tatlong buwan pa bago ko ma-harvest ulit to. Kasi ito yung pinaka-last ko eh, ito. Last na tanim. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay nyo? Itong aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Sana mag-enjoy kayo sa aking video na ina-upload. Sana hindi kayo magsawa guys. Full support naman dyan, dyan guys. Nabubulol ako eh. Ang hirap lang hindi purong Tagalog ano, nabubulol.